Doing one, if it will be implemented by only one office in a location na medyo malayo po, ganun po katagal yung coordination. Medyo mahirap pong kunan yung ang opisina ay nandun lang. While it can be possible po na ganun. Pero ang una po namin naging plano nun, na narinig ko, is that ang i-abolish nung una, region. District po ang ititira. Yun lang po, Mr. Chair. I just want to be in this initial.
Baliktad naman.
Yun po.
Anong magiging pabor nun? Anong magiging mabuti ng mawala yung region at yung district lang?
Mr. Chair, hindi na nga po natuloy yun kasi ang unang-una pong ayaw pumayag doon yung ating mga kaibigan dito sa lower house, I think. Kasi yun nga po yung ano. While the projects can be implemented by the region, still, they can talk naman po to the regional director.
Sino yung mga kaibigan yung ayaw pumayag <laughs> sa lower house?
Mahirap po magsabi ng pangalan, Mr. Senate President, di po.
<laughs> Okay, so the suggestion of Senator Dante has been answered. <laughs> I will try to look into the suggestions about the issue of bidding. Thank you, Mr. Chairman.
Senator Erwin Tulfo, for second round.
Yes, Mr. Chair. Yes, Mr. Chair. Tatanong ko lang po itong mga district engineer natin, sila Engineer Alcantara, JP Mendoza, and si Bryce. Do you think reshuffling now ng mga district engineer makakatulong yon pag ni-reshuffle nationwide? I mean, alisin na kasi bata-bata system ang nangyayari dyan eh. Hawak ng mga district congressman, yung mga district engineer. Pag i-reshuffle kaya, do you think makakatulong ito, Engineer Alcantara?
Your Honor, sa palagay ko po, case-to-case basis po, no? Halimbawa po, kung talaga naman pong mapoproteksyonan ng department yung mga district engineer, let's say po, yung sinasabi nga po ng ating Senate President at ni Chairman na ito utos ng ganito, utos ng ganito. Kung maninindigan naman po talaga, at kasi po ang worry lang po talaga ng ibang district engineer pag hindi po ano, papalitan po eh.
Sumunod.
Kung madedepensahan po kami ng department na you can stay as long as you're in within the policy of the department. Palagay ko po mas okay po yung ganun. Rather than doon po sa i-reshuffle po, pwede rin po. Kaya lang siyempre po, kung dadating din sa ibang lugar, at ganoon din po yung magiging mangyayari, Your Honor, hindi po magiging functional din po. Nilipat po sa ibang lugar, ang nasusunod din po yung nandoon, eh, hindi po magiging effective yung pag-shuffle. Siguro po, pinakamaganda po, para personal ko lang to, Your Honor, kasi po kadalasan pag nagagalit yung ano, pupunta sa department, palitan tong DE, ganito, alisin. Siyempre, nangangamba naman po yung mga ibang DE na malayo o maalis po doon sa ano po.
Kahit hindi siya ang naglagay ng, say, kahit hindi inilagay ni congressman yung district engineer, pwede siya pumunta sa DPWH main office at sabihin kay Secretary, "Palitan mo ito." That's how powerful they are? Or pagbata niya lang hindi sumunod?
May mga ganong cases po, pero hindi ko po, I cannot speak for others po, Your Honor. With your indulgence po.
Engineer Bryce, ano do you think? I mean, we'll find a solution dito para maiwasan na itong mga ganitong klaseng activity. Do you think mas maganda i-reshuffle yung mga DE para hindi nagkakila, hindi walang affiliation, friendship, ika nga, na benefactor, yung mga DE, syempre, tatanaw na utang na loob sa congressman?
Tingin ko po mas makakatulong po yung suggestion ni Boss Henry, yung kailangan pong panindigan ng department na kung tama naman po yung ginagawa ng district engineer through the policy of the department is hindi siya pwedeng tanggalin ng basta-basta ng politicians po.
Engineer Mendoza, you agree? Pag hindi mo sinunod yung gusto ni congressman na ipanalo yung kanyang kontraktor, masisibak ka sa pwesto?
Depende naman po yun, sir. Kumbaga, nirerekomenda po yun ng may mga sitwasyon naman po na nirekomenda ng congressman yung contractor. Minsan, dumarating din sa punto na nung dati po, nagkakaroon din ng labanan sa bidding. Meron naman din pong mga punto na yung kung sino yung nirekomenda, yun yung nananalo sa bidding.
We go to Usec Bisnar. Former DPWH Secretary Bonoan allowed delegating the authority of district engineers to procure, implement, and approve the plans, programs of work, and approve budget for the contract. Wala pa bang inaalis, di pa inaalis ito ni Secretary Vince Dizon o binago na ito? Kasi parang lahat eh, binigyan ng authority ang district engineer. Procurement, implementation, approval ng plans, program of work, approve budget for the contract. If nakita na ba ito, may plano ba si Secretary Dizon na alisin na ito?
Mr. Chair, <clears throat> I think yun po ang plano po ni Secretary Vince. Aside po sa pag-reduce nung threshold na nabanggit po kanina, from 400 million to 200 million ang region, and then from 150 to 75 million. Kasama na rin po yung ibang safeguards na na-mention niyo po, Your Honor.
At present system, who checks the splitting of plans?
Yung plano dito sa splitting of plans and POW for critical infrastructure projects to phases just to fit the delegated authority of the concerned implementing office. Nakalagay dito, shall not be allowed, pero ina-allow po ito.
Your Honor, lahat po ng plano ng ano, lahat po ng projects, proposed projects, lahat po yan ay dadaan sa under the office of the USEC for planning, Your Honor.
Okay. My next question also, have you started o may task force na ba ang itinatag si Secretary Dizon para i-check yung mga project dito sa Bulacan, lalo sa First District, dahil sabi ni Engineer Brice dati mukhang substandard ang karamihan sa ginawa nila? Have you already done that?
Your Honor, DPWH po is <clears throat> fully supporting the efforts and investigations of the ICI, the DOJ, NBI.
No, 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 no. You did not get my question. The question is, kumikilos na po ba kayo because tao nyo dati nagsasabi karamihan ng proyekto sa First District ng Bulacan substandard. Be it ika nga vertical project or horizontal. When you say horizontal, vertical po, di mga building po yun, mga eskwelahan, mga hospital. Paano kung mag-earthquake, tinamaan tayo ng earthquake, baka wala, baka intensity 6 lang, durog na yung building dahil substandard po. Chinek nyo na po ba? Alam mo, usong-uso ngayon ng earthquake sa buong Pilipinas. Have you done that, DPWH?
Yes, Your Honor. <clears throat> Aside po doon is panay bagong officials po from Central ang nilagay po dito sa First District Engineering Office. And together with po yung with the other agencies, kami po ay nag-inspect ng lahat po ng proyekto. We started po with flood control projects and then going towards the other infra projects of the department, Your Honor.
Siguro kailangan ho natin, Usec, bilis-bilisan ng pag-i-inspect, lalo na po, okay lang po yung kalsada eh. Substandard po yan, madudurog, masisira, magka-crack. Pero pag building po, inexcusable po yun eh. Pag may earthquake at naguho, lalo na po eskwelahan, may mga bata, may pasok, biglang gumuho dahil may earthquake, kahit anong tabo nyo training natin na duct and cover, eh, pag bumagsak na po yung bubong, kisame, so dapat ito ma-check natin because your former engineers told us before na he believes the substandard ang karamihan ng mga proyekto nila doon sa First District. So you have to do it quickly, Usec Bisnar. Kasi nga po, mukhang eto na yung mga earthquake linggo-linggo. Hindi pa natin nararamdaman dito sa Luzon, salamat naman sa Diyos, pero sa other regions nararamdaman na. So, I think kailangan po ninyong bilis-bilisan na magkaroon ng inspection and to certify na pwedeng gamitin yung mga building na itinayo nila doon sa First District.
Yes, Mr. Chairman.
All right. Now, isa pa hong question ngayon. Kanina natanong na po ito ni Senator Hontiveros. Ito pong DENR, tungkol nga po doon naging issue na pagtatayo po ng kabahayan doon sa kabundukan sa Cebu. And then sinasabi po kanina ni Direktora Abrera na may mga permit, may mga sumunod sa kalakaran, patakaran. Pero paano yun? Hindi ho, paano natin papaliwanag sa taong bayan na kabundukan po yung magtatayo tayo ng bahay doon? Kahit na sabihin natin pinag-aralan, may mga studies tayo doon.
Mr. Chair, Your Honor, may share to you po yung naging findings po ng team na na-create ng DENR. Kasama na po yung sagot doon sa
For a while, Senator Erwin. Hindi ka pa naka-take out, ano?
Nakapag ano.
Ah, tapos na. Thank you.
Thank you.
Yeah, go ahead.
Yeah. Thank you, Your Honor. Noong pong November 6 o 3 araw pagkatapos po nung Bagyong Tino sa Cebu, sa Central Visayas, nag-form na ho agad kami ng team sa DENR, kasama po yung Environmental Management Bureau, Mines and Geosciences Bureau at yung PENRO Center po ng DENR, kasama po yung city government ng Cebu at yung barangay po, yung Ground Zero barangay, Guadalupe. Ang nakita po namin dyan, Your Honor, ay yun pong definite, meron pong pagpuputol ng puno. Mahigit 700 puno po yung naputol na wala pong permit sa DENR. Pangalawa po, out of 33 conditions dun sa kanilang environmental compliance certificate, 10 po doon yung na-violate. Isa po dito ay yung out of 17 na retention pond po na ginawa, supposed to be nasa plano, ay nag-collapse po yung dalawa. So yun po yung naging nakakontribute doon sa down barangay. At pangatlo po, yung EGAR nila, yung engineering, Geological assessment po nila, geohazard assessment, ay kulang po sa entire area. So ang action po na ginawa po ng DENR ay pinatawag sila at napatunayan talagang walang permit. Doon po sa pagpuputol ng kahoy po, Your Honor, definitely a criminal charge po ang ipapile sa kanila under Section 77 of PD 705. Sigurado na po yun at nalaman na namin kung sino yung presidente po ng kumpanya. Ang sabi po nila, meron silang subcontractor, o sige, kasama na yung presidente, whoever's the owner of the subcontractor. So pangalawa po, dun sa 734 seedlings, puno po na pinutol, Your Honor, sa batas po, kailangan silang mag-replace ng 100 puno kada isang native trees na pinutol. So that's more or less 73,400. At kami po sa DENR, hindi po kami papayag na seedling ang kanilang ipalit. Kailangan puno sa puno. So 73,000 po kapalit ng 700. Kailangan po nilang itanim yan sa lahat ng open areas ng kanilang project. 140 hectares po yan, by the way, Your Honor, malaki. So kailangan itanim nila yun. Kung sobra yon, pipili po kami ng mga katabi o yung mga kabundukang malapit doon para doon itanim. Sa kanila po yung gastos. Para po doon sa na-breach, kailangan pong i-repair nila yun po. At para po sa kaalaman ng committee at ng publiko po, stop po ngayon ang operation ng Monterrazas de Cebu. Meron na pong notice of violations at stoppage order. At I can assure you po, as of Wednesday, hindi na po sila mag-ooperate except yung i-repair po yung nasirang detention pond at saka i-desilt po nila kasi baka bumalik po yung bagyo po. So yun po yung gagawin. Kailangan may instant forest sila. At hindi po yun mali-lift. Wala pong gagawin. Ang ngayon po naman, Your Honor, yung assurance po ng tanong nyo, paano naman ho yung mga development? Ang pagkakamali po kasi, Your Honor, pag na-issue ng ECC, akala nila permit na yan. Assurance, nakalagay lang sa wall nila, o may ECC na ako, mag-operate na ako. Mali po yon. Kasi yung ECC po, may set of conditions yan. Kaya po dapat sila, isa-isa po ay tinitingnan nila kung sinusunod ba nila yung environmental compliance certificate. Meron pong pollution control officer, lalo na po ito, napakalaking kumpanya nito, na titingin po dun sa isa na condition po. Para naman po, kahit na itong land development, unfortunately, Your Honor, titulado po itong 140 hectares, 118 titles po ito.